Yun. Ito na ang bangka ni Kar. May pintura na. Pares na rin ang porma sa Tyron ang pagkakapintura. Si Mark din tumira niyan. Pagkakakinis, oh, ang ganda ng pagkakapintura. Ang ganda na yari ng bangka. Yan, sa gusto magpagawa ng bangka, package na po. Pwede po tayong magawa ng bangka. Package na, makina, bago lahat. Yan. Mag-message lang po kayo sa FLASHBACK 3KINGS. Kita nyo naman po ang quality, oh. Napakatibay, napakaganda. Kayo po masusunod sa yari. Kita nyo yung may ano, yung may panakip sa likod. Tatakpan pa yan mga ka-flashback. Kita nyo naman, oh, napakaganda. Tsaka yung pintura niyan, magandang klase din yung ginamit natin pintura. Yan, shout out kay Mark at sa gumawa ng bangka ni Kar, napakaganda. Malapit nang maiuwi. Bukas yan mga ka-flashback. Kunti na lang. Ayos na yan. Gusto magpagawa ng bangka, message lang po kayo sa FLASHBACK 3KINGS. Package na. Gusto nyo, tatakbo na lang. Yan, silipin natin ang bangka ni Kabunog na napaka pogi. Yan, ang bangka ni Kabunog, oh. Itsura pa lang, magugulat na kayo. Talaga namang napakaganda. Ang ganda na yari. Pang turista. Kaya Boss Apple, mag-isip ka. Pwede ka pang umayaw. <laughs> Talaga namang wari ko eh. Hindi ka matatanaw ni Kabunog. Iwan-iwan ka sigurado dyan. Mga ka-flashback, yan nga pala, double engine yan. Isang 22 at isang 20 HP. Naka-carb. Parehas. Kita nyo naman, oh. Napakaluwang. Barka niyan mga ka-flashback, 24. 6 mahigit ang haba ng kasko. Yan, sa gusto magpagawa ng poging bangka, punta lang po kayo sa Pola. Nandyan po, magagaling gumawa ng bangka. Ano, dalawa po ang panakip. Silipin po natin yung kanyang montahe. Ayan, oh. Double. Kaya talagang walang hindi napakaganda ng pagkakasa. Siguradong parang speedboat yan mga ka-flashback. Yan, shout out sa may-ari ng bangka kay Kabunog. Kung sakaling matuloy, friendly game lang po, meriendahan. Yan, kung sinong matalo, siya magpapamerienda. Ang ganda, oh. Pang turista.
Yan. Maraming salamat sa laging nanonood sa FLASHBACK 3 Kings. At sa mekaniko ng FLASHBACK 3 Kings sa JKJ. Yan. Napakapoging bangka. Yan, hanggang dito na lang mga ka-flashback. Maraming salamat po.